Inilabas na nga ni Itagaki ang Baki Rahen chapter 26. After 3 weeks ng ating paghihintay nga inilabas na nga niya ito. At napansin ko nga sa chapter na ito naghihintay na nga si Pickle sa Tokyo Dome Arena. At ang pinaka-interesting fact pa nga dito nagsasalita na nga ito ng English. Pero syempre bago natin umpisahan ang review na to wag mong kalimutan i-click ang subscribe button. Sa nakaraang chapter nga makikita nga natin na humarang nga itong si Hanayama kina Jack at Pickle. At sinabi nga din ni Hanayama na ipagpatuloy na lang daw yung laban nila sa arena, hindi sa public place. At napansin nga din natin na mas tumangkad nga itong si Jack kay Pickle. At kung mapapansin nyo nga din ang cover ng Baki Rahen chapter 26 nga niyakap ni Jack itong si Pickle at pinamagatan nga itong The Contest of Purity. Nag-uumpisa nga ang chapter na to na kung saan nga nag-uusap nga si Baki at Tokugawa. Ang pinag-uusapan nga nila dito yung naganap na confrontation ni Jack at Pickle. Dahil nga daw maglalaban nga daw uli yung dalawang ito. Pinag-uusapan din nila yung lakas ng mga biting skill ng dalawang taong ito. Dahil hindi na malingid sa kaalaman natin na malakas nga ang mga biting skill nila Jack at Pickle. At nagtanong nga si Tokugawa kay Baki na kung sino nga daw ang mananalo kung maglalaban nga ulit itong si Jack at Pickle. At natahimik naman si Baki ng ilang segundo. At sinabi nga ni Baki in terms sa biting skill ng dalawa depende na lang sa kanilang mga fighting spirit. Dahil kung si Pickle naman daw ang pagbabasehan ng biting skill malakas nga kaysa sa mga normal na tao. At kung si Jack naman para sa kanyang perspective may abilidad nga itong Gudo na kung saan nga mas pinalakas pa nga yung biting power ni Jack Hanma. At isa din nga yung mga titanium nitong mga ngipin. At napaisip nga din ng kaunti itong si Baki dahil naniniwala siya na malaki nga din ang pinagbago din ni Pickle simula nung una. At sinabi nga din ni Tokugawa na tumaas nga din ang purity ng dalawang fighter na ito. At napansin nga din ito ni Tokugawa. At naisip nga ni Tokugawa na baka maging contest of purity nga daw ang magiging laban nila. At sinabi din ni Baki na sino kaya ang mas mataas ang purity ng dalawa. Kung nalilito kayo kung ano yung purity, ito yung begins with the mind and the heart na kung saan nga ay nag-a-adapt ito ng bodily in nature. Kumbaga yung person who is truly pure ay mayroong malinis na pag-iisip at puso. At dinagdag pa nga ni Tokugawa kung mananalo nga daw yung purity ng modern day sa Asian purity. At sa kabilang page nga makikita nga natin yung Tokyo Dome Arena na mas kilala nating fighting arena sa Bakiverse. At dito nga din makikita nga natin ulit si Pickle na mag-isa nga dito sa Tokyo Dome. At hindi na malingid sa kaalaman natin na speechless nga itong si Pickle. Ultimately pati nga yung language nito hindi ito nagsasalita. Na kahit na in modern time na marami nga itong na-encounter never natin ito nakitang magsalita na kahit anong language or even language ng sinaunang tao. At parang naiisip nga ni Pickle na lalabanan nga daw niya ulit si Jack Hanma na kung saan nga mas tumangkad pa nga ito kaysa sa kanya. At naisip nga ni Pickle na gustong gusto nga niya itong kagat-kagatin nga itong si Jack dahil hindi na malingid sa kaalaman natin na pagkain nga ang tingin nito kay Jack. Kumbaga dinosaur nga ang tingin nito kay Jack Hanma. Eh di ba nga mga preno, kinakain nga ni Pickle sa era niya puro dinosaur. So meaning nga takam na takam talaga siya kay Jack Hanma kainin ito. At ini-imagine nga ni Pickle na kinain na nga niya Si Jack Hanma. At makikita nga natin na buto na lang yung natira sa kaiisip niyang kainin si Jack dito. At dito nga hindi mapakali si Pickle kaiisip kay Jack na kung darating nga daw ba ang pagkain niyang si Jack Hanma. At nang ilang saglit lang parang may naamoy nga itong parating at nagulat nga si Pickle na may taong naglalakad nga papunta sa kanya. At nagulat nga siya dito na si Baki nga ang nakita nito. At sinabi nga din ni Baki na hindi daw siya nagkakamali na nandun nga daw si Pickle. At parang namiss nga ni Pickle itong si Baki dahil nilapad nga nito yung mga kamay nito na parang tilang gusto niyang yakapin nga si Baki. At dito nga tumayo si Pickle at lumakad naman palapit si Baki sa kanya. At dito nga nagkamayan ang dalawa at sinabi nga ni Baki sa kanya na gagawin daw ba ni Pickle na labanan nga itong si Jack Hanma. At ang pinaka most interesting fact pa nga sa buong Bakiverse nagsalita na nga itong si Pickle for the ever very ever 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 first time nga. At ikinagulat nga ito ni Baki. So meaning mga preno, baka unti-unti na nga natututunan ni Pickle ang magsalita sa modern time. So mga preno, idadagdag ko din no, kung matutunan nga ni Pickle ang tuluyang magsalita magiging overpower nga ito. Dahil matututo nga ito ng martial arts kasi wala na siyang language barrier. Kumbaga makikipag-conversation na nga ito sa mga tao. At isa din mga preno, may isang salita nga din itong si Pickle. So basically tingnan nyo no, mas nauna pa nga siya sa Tokyo Dome Arena na sinabi lang ni Hanayama na maglaban nga ito sa arena. So meaning mga preno, nakakaintindi na nga ng paunti-unti nga itong si Pickle. Kasi hindi naman magpupunta yan no, at maghihintay sa arena kung hindi nito naiintindihan yung sinabi ni Hanayama. Or hindi kaya mga preno, nagpapanggap lang itong si Pickle na hindi marunong magsalita or hindi siya marunong umintindi. O di ba parang napaka-suspicious kasi kung pupunta siya dyan ng hindi niya naiintindihan. At kung matuloy nga ang magiging laban nila ni Jack, magiging brutal na naman ang magiging laban nila. At baka makita na naman natin na mouth to mouth na naman ang kagatan nila part 2. At baka sa next chapter nga ng Baki Rahen 27, baka i-reveal na nga ni Itagaki na nagsasalita na nga itong si Pickle. Pero ang tanong no, darating kaya si Jack Hanma sa Tokyo Dome dahil gustong gusto nga ang kainin ni Pickle nga itong si Jack. Pero palagay ko maraming pagbabago ang magiging laban nilang dalawa dahil alam naman natin na may bagong skill nga itong si Jack na Gudo. Dahil kung mapapansin nyo nabugbog nga itong si Jack Hanma kay Pickle noong unang laban nila. Baka later on nga manalo na nga itong si Jack sa pangalawang laban nila. Pero palagay ko matatagalan pa ito bago ilabas sa national TV. Dahil mauuna pa nga yung Musashi Arc, then Baki Dou, then Sumo Arc, then Baki Rahen. Medyo year pa natin siguro ito mapapanood sa TV. Like na lang yung sa One Piece na 3 years ago yung sa manga sa Wano Land, now lang na ipalabas sa national TV.
Most likely mga ganun siguro yung hihintayin natin. Kaya ngayon no mga pre no, i-review-review na lang muna natin yung mga bagong chapter sa Bakiverse. Kung kayo ang tatanungin, ano sa palagay nyo ang mangyayari sa mga susunod na chapter? At ano sa palagay nyo ang chapter na to? Comment your opinion down below. At syempre kung nagustuhan mo ang review about this chapter, eh wag mong kalimutan i-like ang video na to. Masaya na ako doon sa isang like nyo mga pre no, para gagawa pa ako ng mga ganitong content. See you in the next video guys. Maraming salamat. Peace.